Saan? Ah, ayan pala.
Pasok ko muna, ma'am.
Ito pala, ang laki naman, ano. Ayan. Ayan yung, ano. Ayan na yung biniling bike ni Raiden.
Then, meron pa tong tubeless.
Sayang sayo.
Pwede ka mapapako. Vulcanize. O ano susunod?
Ito si Orange nang gugulo sa amin. Ayan, Orange, Happy New Year, baby! Tapos, basa kasi yung kamay ko. O, kinukuha niya yung tubig. Hi, Orange! Ayan, no. Naghahalo si Daddy ng salad. Favorite niya kasi yan, eh. Tapos si Orange dito sa kamay ko. Orange! Tingnan guys, mukha na akong haggard. <laughs> Ayan, kasi kaninang umaga pa ako. Ang aga kong gumising kaninang umaga kasi nag-church kami ni Meg. Ayun, si Sol, natatakot siya sa ano, natatakot siya sa putukan kasi may mga nagpapaputok na dito. Tapos naghihiwa ako ng keso para dun sa salad na ginagawa ni Daddy Rick. Cube ko lang siya. Ayan, ganyan. Tapos nag-grate, grate, naggadgad na rin ako. Uy, may tumakas ng isang ano. May tumakas ng isang keso. Si Megmeg. Ayan, ganyan. Siguro mga papatay ng tatlong slice. Sis Marge, well soon. May sakit kasi siya ngayon eh. Ayun. Ito yung pinapagawa ko kasi gusto niya tumulong. Orange! Nasa cellphone si Orange. Ayan guys. Tapos may buko pa kami dyan kasi hindi pa lusaw eh. Na-frozen yung buko namin. Nung order ko lang siya na gad na ni ano na siya, na kayod na. One, one hundred yata or one ten per kilo. Ay, per half kilo. Ayun. Tide mamaya, kaya yun. Baka hindi ko alam kung makakalipat kami. Hindi naman pwede yung e-bike. Baka kasi dito lagi sa amin tuwing gabi. Ayun. Ano nga ba mga handa nyo? Comment down below. Kung pare-parehas tayo ng handa. Mamaya, magluluto ako ng kare-kare. Kasi nung nakaraan kaldereta, ngayon kare-kare naman. Ayoko na sanang maghanda, kaso lang, baka mamaya biglang may pumunta. Siyempre, nakakahiya naman na kahit ano, wala kami maipaka, maipakain, di ba? Tapos gumagawa kami ng salad kasi yun yung pinaka-request ni Daddy Rick. Kahit nung Pasko, ganun din. Salad, fruit salad. Nilagyan ko lang ng fruit cocktail, ng uh, buko, tapos nata de coco, dalawa kasi favorite yun ni Raiden. At saka, ano, one-fourth na ubas, tsaka mansanas. Ayan.
Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave your doubt.
Hi guys! So, panik kami ng bubong ni Megmeg. Ito na kami sa bubong. Wow! Ang ganda ng limestone. Happy New Year! Woo! Happy New Year! Ang ingay mo! Ayun guys, at ako ay kakakain lang namin ng kanin ni Megmeg. Ay, kumain ka ba ng kanin?
Hindi, macaroni.
Ay, macaroni palang kinain niya. Tapos nandito kanina si Doc Sara. Ayun, nagkumain kami na, kumain din siya dito. Tapos, ah, si Sol doon na kasi na-stress siya dahil mag-, may mga putukan pa. Tapos ngayon, kumakain ako ng dessert. Ito, ayan. Yung gelatin tsaka leche flan. At tsaka yung graham. Ito. Gumawa kami kaso kulang sa ano, <laughs> kulang sa cream. Kaya yun, konti lang yung nalo-, nagawa namin. Tapos yung kare-kare, kanina kumain ako ito. Ayan. Mas bumili lang ako ng bagoong. Tapos, ayun nga, kain ako ng dessert.
Ayan, na gelatin. Ayan, na may cheese. Ayan, ako na lang yung hindi kumakain. At bago ako magpaalam ngayon, ay binabati ko kayo ng happy, happy New Year sa inyong lahat. Salamat sa inyong panonood at kita-kita na lang ulit tayo bukas. Bye!
Coke, sarap, sarap talaga niyan. Ano? <laughs> Minsan lang kitang iinumin.
Gustong-gusto yung ulo mo. <laughs>
Minsan lang Coke.
Oh, ayan na, pati salamin mo, baka yung mata mo. Baka yung
Ay, na the orange. Talaga naman ayaw akong taga tintan, ano, tantanan.
Tantanan.
Ay, orange.
Ayaw kang pakainin eh.
Ay, orange, ayaw ka magpagkain. Ha, orange. Come here, come here. Come here. Ouch! Oh, kiss me, kiss me, kiss me.
Kiss daw, kiss.
Kiss me. Kiss me. Oh, sarap naman mag-kiss niyan. Sarap. Isa pa, isa pa. Sarap naman mag-kiss niyan. Oh, ano? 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 <laughs> Oh, sarap gusto magkikiss na sa... Oh! Ay, gusto sa lips! Ay, ikaw ko! Gusto mo rin? Ah, gusto mo rin ng ikaw ko? Ah? <laughs> Gusto mo rin ang aking lips.
Ang hangin.
Lips talaga ang tina...
Ah, oh, gusto nga niya lahat eh. Ah, ano? Ah. Oo. <laughs> Pagka nanganak, magturo ka uli. Opo.
Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Mm, yeah. We'll dance and sing. Let the fireworks light up the night. Happy New Year, it's gonna be alright.